<laughs> Hello. Thank you for calling. How are you today? <laughs> Ay, makita sa video, kita na buong ano ba?
Ikaw, lako-lako na yung bike.
Ha?
Sabay-sabay, sabay-sabay. Istorya ba, istorya.
Oo, oh, oh, sorry, sorry. Hello, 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 hello. Bangon, bangon. Oh, ay nanawagan, ay nanawagan. <laughs> Panawagan, panawagan. <laughs> Pais. <laughs> Yes. Uh, Pais, oh, si si kita kuan ba? Bold.
Pagka-seryoso ni Greg, tawa na Greg.
<laughs> Yeah.
Seryoso Greg.
Seryoso kayo. Ano? <laughs> Sa masulti nimo sa atong herbal?
Salamat, salamat. Maaktibo kayo. Epektibo, epektibo. Salamat kayo.
Daghan ko naman nang ayos sa mga tambal nga gibaligya. Nga ring gabi una. Ups, ay, ay.
Oy, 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 oy.
Oo, maayo kayo na.
<laughs> Tama kayo ang roots. Paso, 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 paso. Oh, paso. <laughs>